Ayan. Ayan, hindi, walang okasyon ngayon, walang okasyon. Walang, hindi ako nagpa-okasyon. Hindi ako nagpahanda. Bali, nagutom lang ako ngayon. Ngayon tanghalian, kaya nagpa-catering ako. Tsaka, yung na, na, naririnig yung music, ako'y nababagnot lang kasi wala, hindi ako, ayoko mag, ayoko makita yung sarili ko sa inter, sa ano, sa social media.
Ayaw mo mag-YouTube?
Kaya kumuha ko ng sariling banda.
<laughs>
Ala!
Bye, guys.
Ah, may nahuli ako rito sa aking bakuran. May nagbibideo ng aking bahay.
No, kung titignan nyo talaga guys, may mga aso pa siya. Mga alaga siya. No? Dami niyang sasakyan, tol. Kanino kaya yan, no? Grabe talaga, na-inspired ako. Ay!
Oh.
Ba't, ba't nandito ka, alam?
Ano? Ka nandito? Ano ginagawa mo rito?
Ay, naparito ako sa Batangas dahil may nabalitaan akong napakagandang bahay.
O, ano yung nabalitaan mo? Aling bahay?
Ito! Dahil nabalitaan ko, nanggaling pa akong Baseco Port Area, ay idinayo ko muna dito sa Batangas dahil sa nalaman ko, eh napakaganda daw ng bahay at hindi pa kilala kung sino yung may-ari ng bahay.
Gagi, ikaw ba, Utoy, ay marunong kang mag-internet?
Ah, oo, marunong ako mag-internet.
Marunong ka mag-search-search?
Oo.
Hindi mo ba na nalalaman at hindi mo ba na nakikita sa internet ya ang bahay na yan? Hindi mo...
Nakita ko nga, kaya ko nga dinayo. Eh nga lang, ang problema, hindi nagpakita yung may-ari.
Tama ka dyan, bata.
Oo.
Ay, ang tinitingnan mo, nagpapakahirap ka tinitingnan mo yung bahay na yan. Hindi mo ba alam? Akin yan.
Uh, sa'yo yan?
Akin yan. Hindi ko lang, hindi ko lang yan talaga inilalagay ang pangalan ko doon sa social media. Kasi nga, para protection sa akin.
Ah, sa'yo.
Ha? Oh, nagpapakahirap ng video ka ng video dyan, eh pwede mo naman sabihin sa akin at tayo papasok sa loob. Bisita ka ba namin? Ba't ka napunta rito? Lakas ng radar mo.
<laughs> Eh, nabalitaan ko nga din na imbis na magluto ka daw kapag nagugutom ka, eh, nagpapakitering ka.
Ay, aba ka dyan, Totoy. Hindi yun, hindi yung balita. Totoo yun.
Totoo yun.
Kapag ako'y napapagot at wala akong magawa.
Oo.
Kasi siyempre, hindi man ako marunong magluto. Si Alam, hindi nagbibiro yan, ha. Kikita ko sa inyo. Ayan, pakita, pakita mo, Totoy. Nagpapakitering ako.
Oo. At balita ko rin daw, Utoy.
Oh, ito, totoo yung balita mo. Sasabihin ko na sa iyo. Kapag ako'y nababagnot, pag ako'y gusto kong makinig ng music, hindi ako nakikinig sa YouTube o sa anong entertainment man yan. Nagpapabanda ako. Gusto ko yung sarili ko eh.
<laughs> Nagpa nagpapabanda ka?
Oo. Tingnan mo, yan o, saksi o, yan o.
Ga ganun kakayaman, ganyan kakayaman.
Oo. Oo, ganon, ganon. Ay, hindi mo yung balita, totoo akin yan.
Balita ko raw, eh, marami ka daw sasakyan at motor.
Ay, ito, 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 pakikita ko sa'yo. Pakikita ko sa'yo yung sasakyan ko.
Ay, sa kadami nga naman talaga ng sasakyan.
Oh, ayan. Nakikita mo ba yung sasakyan na yan?
Ah.
Akin lahat yan.
Sa'yo lahat yan.
Oo. Yung iba umalis na kasi pinamaling ko yung iba. Ay, parating pa isa oh.
Ano, anong ginagawa mo sa lahat ng sasakyan na yan?
Yung iba kasi wala na talaga akong magawa eh.
Ah, ang sabi kasi nila, bumibili ka raw ng sasakyan. Tapos, i-stack mo lang dyan hanggang masira.
Totoo yan, totoo.
<laughs> Ganon ka kayaman.
Hindi kayo nagkakamali dyan. Oo, ganun. Hindi kayo nagkakamali dyan. Yan lahat, yan lahat na yan.
Oh.
Halos dalawang beses ko pa lang nagagamit yan. Tinamad na ako, naumay na ako, pinagsawaan ko na. Hindi ko na ginagamit yan. Pinagagamit ko na lang sa mga trabahante ko.
<laughs> Eh di pwede ako umalbor kahit isa dyan.
Ah. Hindi lang arbor, kahit dalawa, sa'yo na yan. Ito, ito motor.
Eh, eto naman, ano naman to? Para saan naman tong mga to?
Ito para kayo mga motor na yan. Laruan ko lang yan.
Laruan mo lang.
Oo, laruan ko lang. Kapag wala akong magawa, sinusuno ko, tapos iniiwan ko na lang yan sa mga palayan.
Bali-balita nga din daw, eh, meron ka daw alaga.
Ah, meron, ito.
Meron.
Galing pambasa pa yan. Ito, ngayon ko lang sasabihin sa inyo to. Nabili ko dyan sa abroad. Kasi tinitigan ako. Titig pa lang yun, isang milyon na. Oh, ayan oh.
Ay, tunay nga naman kalaki-laki niyan.
Oh, ayan.
Yung pagkakahaba ng tenga at nguso eh.
Ayan oh. Kaya sa nakakakilala sa akin, nandito kami ngayon sa Batangas.
Sa akin nagawang
Bahay. Pakita mo pare ko.
Ayan po, bahay ni Alam. <laughs> Pagkakalawak ng lupain ay kasya ang dalawang resort.
Ayan. Ayan. Ayan, hindi, walang okasyon ngayon, walang okasyon. Walang, hindi ako nagpa-okasyon. Hindi ako nagpahanda. Bali, nagutom lang ako ngayon. Ngayon tanghali yan, kaya nagpa-catering ako. Tsaka, yung na, na, naririnig yung music, ako'y nababagnot lang kasi wala, hindi ako, ayoko mag, ayoko makita yung sarili ko sa inter, sa ano, sa social media.
Ayaw mo mag-YouTube.
Kaya kumuha ko ng sariling banda.
<laughs> Pagkakatunay nga namang napakayaman nitong Alam. <laughs> Ito naman ang, ang tanong ko sa'yo, Alam. Eh, sa kabila ng nakamit mong, ah, bahay, lupa, at mga ari-arian sa buhay, ano ang masasabi mo?
Parang, hindi pa ako kontento eh.
Hindi ka ba kontento?
Parang, ang para sa akin, para yan eh, ano lang eh, material na bagay lang yan eh.
Material na bagay.
At gusto ko talaga, alam nyo ang gusto ko. Masasabing magiging masaya ka. Yung masaya na hindi dahil sa pera. Yung pera nawawala yan. Gusto ko sa inyo na yan lahat eh. Ah.
<laughs>
Kung sinong, kung sinong makakapanood yan, pumunta lang rito sa Batangas. Nandito rin kami sa Batangas, dito na kami.
Nako!